Ng DZSB ang Spirit FM CMN Calapan Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Sir Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Patay ang isang lalaki matapos na ito ay walang awang pagbabarili ng hindi pa matukoy na salarin Martes ng umaga, ika-10 ng Hunyo taong kasalukuyan. Ikinagulantang ng ilang bystanders na malapit sa lugar nang pinangyarihan ang sunod-sunod na putok ng baril kasunod ng pagtimbuang ng isang lalaki mula sa pagkakaupo nito sa kanyang minamanehong motorsiklo. Ayon sa report mula kay Police Lieutenant Colonel Roden Folache, hepe ng Calapan City Police Station, naganap ang insidente ng pamamaril dakong alas 8:15 ng umaga sa Sitio Sentro, Barangay Biga, Calapan City. Sa investigasyon, nakilala ang nasawing biktima na si Lester Gonzales Ibaan, 37 anyos, isang ahente ng produkto at residente ng Barangay Masipit, Calapan City. Batay pa rin sa inisyal na investigasyon, pansamantalang nakaparada sa saradong gasolinahan ang motorsiklo ng biktima nang nilapitan ito ng gunman at agad pinaputukan. Nagtamo ng tama sa iba't ibang parte ng katawan ang nasabing biktima na nagresulta sa kanyang agarang pagkamatay. Samantala, isa pang biktima na nakilalang si Candor Protasio Miranda Jr., 57 anyos at residente ng Sitio Amugis, Barangay Lumang Bayan, Calapan City, na nooy nakatayo lamang malapit sa lugar ng insidente ang tinamaan ng ligaw na bala sa kaliwang binti na mabilis na dinala sa Maria Estrella General Hospital para malapatan ng medikal na atensyon. Ayon sa mga nakasaksi, ang suspect ay nakasuot ng kulay pulang t-shirt at sakay ng kulay pulang motorsiklo na walang plate number at mabilis di umano itong tumakas patungo sa direksyon ng Calapan City proper. Tumulong na rin sa investigasyon ang Regional Forensic Unit Mimaropa para sa masusing crime scene processing. Ikinasa na rin ng Calapan City Police Station ang malawakang hot pursuit operation para sa agarang ikadadakip ng suspect. Inaalam pa rin ng kapulisan ang tunay na motibo sa naturang shooting incident. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, live and direct mula po naman sa CMN Calapan, Oriental, Mindoro.